Maglilinis tayo ngayon sa tabi ng ating ubasan. Tatanggalin ang mga sobrang mga halaman sa ating tabing ubasan. Magandang araw po. Ngayong araw pong ito ay magpapalinis po tayo dito sa ilalim ng ating ubasan. Sa gilid, meron pong nakatanim na mga tubo, yung tubong itim or pula. Kaya ito yung ipapalinis natin ngayon. Medyo lumago na. Kukunti lang to, marami na tayong pakinabang sa tubong ito. Araw-araw, ito yung kinukuha at ginagawang juice ng ating mga kasamahan dito sa ating backyard. Sa ngayon, ay gagawa tayo ng binhi nito at maglilipat tayo sa ibang lugar para medyo dumami-dami ang ating aanihin pagdating ng araw. So, ito'y nagsimula yung tubong ito nung ako'y nakabili doon sa Arayat ng konti lang na tubo. At ang ginawa ko, yung sobra, itinanim ko rito sa may paligid ng ating ubasan. Ngayon, ito, kapaki-pakinabang na. Kaya nga totoo yung sinabi, pag may tinanim, may aanihin. So ito, tingnan ninyo yung tubo ngayon ito. At kapaki-pakinabang na. Ayan ang nakuha ng kasama natin. Yan, pinapalinis ko to para medyo maging malinis tingnan itong ilalim ng ubasan. Yung ubas naman natin ito dahil sa palaging umuulan, pag hindi mo talaga inalagaan ng todo itong mga ubas, ay magkakaroon ng fungus. Ang fungus kasi, mas malapit ito o mas makapit ito pagtapos ng ulan. Kapag palaging umuulan, talagang magkakaroon ng sakit ang mga ubas. So, kailangan alagaang mabuti. So, nandito tayo ngayon sa ilalim ng ubasan. Ayan yung isang kasamahan ko, si Maymot. Naka-assign siya ngayon, linisin ang paligid at tanggalin ang lahat itong tubo na to para maglipat kami sa ibang lugar.
So, iyon ang assignment niya ngayon. At ito namang isang kasama natin, itong si Pandokling, itong sa paligid din dito, pinapalinis ko yung mga mulberry, pinapaputol ko dahil malago na rin yung mga mulberry. Ayun, nalagari na niya yung isang mulberry. Dahil marami naman tayong mulberry. Itong tanglad, maglilipat din tayo. Ganito yung ano natin dito sa ating backyard. Ayusin natin to, lilinisin at mga ibang ornamental ng misis ko ang ilalagay natin dito sa ating malapit sa daanan ng ating semikono. Dahil ngayon ay magtatag-init, mas maganda yung namumulaklak na ornamental ang ilagay dito, nakaka-relax din sa paningin ng mga nagpupunta rito. So, ayan, tingnan ninyo yung mga ubas natin sa taas. Oh. Nagkaroon ng sakit ang mga to. Mga ilang araw pa at maglalagay tayo ng abono, yung triple 14 at saka yung organic na pataba, manure, para after 2 weeks doon, magpro-prune na tayo ng ating mga ubas at by December, January, may mga bunga na. Ito sa ngayon, merong ilang-ilang bunga. Andyan ang mga ilang-ilang bunga to. Ito yung variety. Meron tayong Red Cardinal at meron tayong Brazilian Hybrid at merong Biconor. Yung Brazilian Hybrid at yung Catawba, yan ang malakas o maano sa sakit, matibay sa sakit yung Brazilian Hybrid at saka yung Catawba variety. Yung Catawba variety, kamukha niya, Catawba to, ginagawa nating rootstock ito at dinudugtungan natin ng Baikonur. Yung Baikonur naman, maganda yung bunga nun at malakas din mamunga. Kaya ito, ganito ang gagawa natin dito sa ating ubasan. Magpo-focus tayo ngayon nitong tag-init. Ayusin natin to bago mag December or January nakaprune na to. By the month of March, pwede na tayong mag-harvest. So ganito po yung dito, isang parte ng AdMan's Backyard. Meron siyang konting ubasan at meron ding tubo. Marami pa rin po tayong ipapakita maliban sa ating pagbababoy. Meron na rin tayong mga alagang manok at bibe. So ganito na lang po dahil ang inyong lingkod po, si Farmer AdMan po, ay dating OFW. So nagretiro. So gusto mag-farm, ayan, itong ginawa, kahit backyard lang, ganito po ang ating ginagawa ngayon. Mas maganda kapag meron kang konting lugar o espasyo, kailangan kahit na ano itanim para darating ang araw mapapakinabangan. Nandun naman yung ating babuyan, nandun siya. May umuusok pa rin doon dahil yun nga ang ano ko, palaging umuusok sa ating babuyan dahil nakakatanggal ng mga mikrobyo or nakakakontrol ang pagdami ng mikrobyo. Kapag palaging may umuusok, nakakakontrol din ang pagdapo ng mga langaw. So kaya ganun po. Ngayon at sa paglilipatan po ng ating tubo, papakita ko sa isang parte doon sa may likuran, pa after ng fish pond natin, doon tayo magtatanim. Okay po, hanggang dito na lamang po. At happy farming po sa inyong lahat.